Hello guys, dito pala kami ngayon sa D'Original Mang Vic's Bulaluhan. Tamang-tama, gutom na kami kaya napadaan kami dito. Ito pala ay matatagpuan sa Sitio Kapatagan, Barangay San Jose, Antipolo City. Kaya kapag kayo ay nagawi sa Antipolo, pwedeng pwede kayong dumaan dito. Isa ito sa mga i-recommend ko sa inyo, hindi lang sa napakasarap ng kanilang bulalo, kundi abot kaya pa. Marami din ang kumakain dito. Ito pala ang kaibahan ng kanilang bulalo. Walang masyadong sahog na gulay. At kung mapapansin nyo, onion spring lang yung halo. Pero malasang malasa ang kanilang bulalo. Ayan, tamang-tama at gutom na kami. Tikman na natin. Tamang-tama, napakainit pa ng sabaw. Ang sarap. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa D'Original Mang Vic's Bulaluhan. Sige, tapusin ko muna ang pagkain ko. Maraming salamat. Pakishare naman kung nagustuhan nyo ang video na to.